Ang ating love question of the day, napansin mo talaga napapalingon ka na at hum- nahi, para ka nahilam oo, sa body odor ng uh, jowa mo. Mm-hmm. Yung talaga napapapikit ka na na, hmm! Huh! <laughs> Papaano mo sasabihin sa kanya nang hindi siya magagalit sa'yo? Ang ilan sa inyo nga po mga kasagutan ay eto. Sabi ni Mike de Guzman, sabihin ko, ang bango-bango mo, amoy tinapay ka na bagong luto. Yung pinaputok. Ikaw talaga, Mike, ha? Sasabihin mo yan? Oo, love. Mm, parang bagong lutong tinapay, ha? Hindi masarap kainin. Oo, masarap tignan, pinaputok eh. <laughs> Si El, si Elmer Imperial, sabi ko dito, ang sabi namin, napansin mo na may body odor yung jowa mo, paano mo sasabihin sa kanya na hindi siya magagalit sa'yo? Ang sabi niya, hoy, maligo ka! Ah, gusto ni Elmer, galit, galit na siya. Ha, galit na siya para hindi ka na magalit. <laughs> Gan- ganun na lang kasimple. Pwede rin. Oh, unahin mo na na galit ka. Ah, sabi naman niya, Sol, love you. Ayan, ako kahit partner ko, kaibigan ko, sinasabi ko ng diretso eh. Masaktan na siya kung masasaktan. Ang importante, nasabi mo kesa naman yung uh, pag-usapan pa siya ng uh, ibang tao, mas nakakahiya yun. Mas masakit yun para sa kanya. Oh, thank you, sabi niya, Sol, love you. Ngayon, si Albert uh, X. Chris naman, sasabihin ko sa kanya na, pre or die, meron akong perfume dito, parang kailangan mo yata. Mm, ayan o, bibigay mo na lang. Uy, pero ha, ang ibang body odor, kapag ka all the more nalagyan mo, labanan ng perfume, lalong lumalakas ha. Kakatakot din po yan ha. Yan, si Gemma Navarro naman, tanungin ko siya kung anong brand ang gamit niya. Tapos i-recommend ko sa kanya yung mas mabango. Baka sakali na ma-realize niya na may body odor pala siya o kaya naman ipepwede ko siyang regaluhan ng tawas. Oo, pangkalahatan naman yung tawas. Actually, diba? O, ito naman, sabi niya Enrique Landicho, reregaluhan ko ng tawas. O, para ho sa kilikili, para doon sa, anong tawag mo dito? Sa, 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 sa paa, yan, sa alipunga o sa ibang uh, mga amoy-amoy pa, ina-absorb niya kasi yung mababahong uh, amoy. O, yung mga ganyan. O, pero ha, o, meron pa ngang uh, nag-private uh, message sa akin. Sabi niya, ah, pre, albularyo ako. Halika, tatawas kita. <laughs> Sinasapian ka ng masamang spirito. <laughs> Si uh, Rachel San Andres, sabi niya, reregaluhan ko siya ng deodorant na same ng gamit Mo. O, same ng gamit ko. Ayan na. Gusto mo magkaamoy kayo kaya naregaluhan mo siya ng deodorant. Okay. Ayan, sabi ni Carol Ann, Kuya Poy, kung may body odor siya, sabihin mo ng diretso at sabihin mo na huwag magagalit na nagsasabi ka ng totoo kesa naman iba pang tao ang magsabi. 'Di ba? And dahil uh, yun ang uh, pupuntahan ko, yung sinabi ni Carol ang ano, oh, yung mga ganyan. Alam nyo kasi ako talagang naging uh, nagiging honest din ako sa mga kaibigan, sa mga uh, yan, karelasyon natin. Kapag ka medyo uh, may amoy at uh, kailangan nga maligo, amoy anit ka na, love. Uh, ang sarap mong yumakap kaso naamoy ko yung anit mo na pawisan, mukhang pagod na. Mm, ganyan, lika, ligo na tayo. <laughs> Uh, mauna ka na para mas matagal. Ayan, pero alam niyo ho kasi iba-iba kasi ang body type ng mga tao. Yun naman ang uh, totoo, iba-iba rin yung kinakain natin at minsan doon din nanggagaling yung mga amoy na lumalabas sa ating uh, katawan. Pero if we talk about hygiene at nakikita nyo na merong hindi magandang hygiene, umuulit ng medyas, halimbawa, umuulit ng damit na pinagpawisan na si uh, jowa, that's the time na kailangan mo talagang i-call yung attention niya. Oh, dahil talaga mahal natin sila. At tama rin naman yung thinking na kesa sa ibang tao mo pa maranasan yung hindi magandang statement na yon, dito pa lang, ayusin na natin. And you don't say it in public. O dapat kayong dalawa lang yung magkakaunawaan kayo. Yes, ma-offend yan sa una dahil syempre immune na siya sa kung anumang amoy ang uh, meron siya. At minsan nga tatanungin ka pa niya, sabi mo mahal mo ko kahit sino ako, kahit ano ako. Yes, pero sabihin mo, hindi lang naman tayo ang tao sa mundo. Kailangan pa rin natin na makipag, uh, makihalubilo sa kanila. Ayan, at uh, yung mabaho, eh talaga mabaho. At yung baho na lumalabas sa ating katawan ay senyales yan na merong mga mikrobyo, merong mga dumi na kailangan malinis din. 'Di ba? It's just a matter of uh, saying it nicely. Yon yung uh, properly at yung uh, mapaliwanagan natin sila tungkol doon sa kanilang mga hindi magagandang practice.